So yun mga idol, magandang hapon. So yun, hapon na nga, siyempre palubog na yung araw at nandito na rin ako sa gilid ng dagat. Nandito ako ngayon sa bangka. Uh, may nayos lang ako konti at saka nagtambay na rin ako. So yun, maraming mga uh, tao rin dito. So yun, sa grupo ng Batang Muro Ami, uh, hindi ko na kayo sinama dito sa video siyempre dahil medyo nagkalamat tayo, at pangalawa, uh, sundin ko muna yung dati kong sarili, ang dati kong saya. So siyempre masaya rin ako dahil nakasama ko kayo sa mga video, sa mga content siyempre, lalo ka na uh, batang prinsesa ng Muro Ami. Uh, siyempre masaya ako dahil uh, pumayag ka na pumasok sa video. Siyempre uh, yun, uh, gusto ko rin talaga na may kasamang mga kaibigan. So ito na ang huling alaala. Ah, hiwalay muna yung mga batang Muro Ami. So yun pa, oh. May nakatambay, hapon na, wala nang araw. So yun, ah, hiwalay muna tayo. So ito yung kubo namin. Ah, yung kubo ng pinagtutulugan namin pag nag-iipon-ipon kami. Ah, pag nag-overnight. So pag nagkakayayaan, dito matulog. So yun, mag-isa lang ako, walang makasama. Kasi ah, galing ako sa bangka ko, may ginawa lang ako konti. So yun, walang tao. So yun, walang kasama. Uh, iwas muna tayo sa uh, grupo ng Batang Muro Ami. So yun, yung kubo, walang tao. Diyan kami natutulog, nag-overnight pag nagkakayayaan. So kahit biglaan, kahit gabi-gabi. So medyo medyo ano na, medyo nagkalamat konti, kaya iwas muna tayo. So siyempre nagkalamat konti, at pangalawa, uh, may nagagalit.
So siyempre hindi naman ako nagbago. Ito ang pagbabago natin yun. So hindi naman sa tuluyan natin ihiwalayan yung grupo ng Batang Muro Ami. So yun, marami pang tao. Siyempre, ano muna tayo, magkikita-kita pa rin, pero hindi na tayo sasama sa pagtulog. So yon, masama loob ko at nagkaroon ng kunting mantsa. At isa pa, uh, mayroon nag may nagalit, may nagtatampo rin. So iwas muna tayo. Uh, kaya natin mag-isa. So sana bumalik yung dati. Tapos ah uh, siyempre nandiyan pa rin yung uh, grupo ng Batang Muro Ami ng Bataan. So nandiyan pa rin yung bangka ko. Uh, pag nagkayayaan na pumunta sa dagat, uh, siyempre nakahanda yung bangka ko para sa uh, content. So ayun, sana pasupport naman yung aming uh, maliit na channel. Sana lumaki para may bunga yung pagpapagod namin. Medyo gabi na, medyo madilim na. So yun, dami ipon-ipon pa rin mga kaibigan. Marami pa rin hanggang dulo, hanggang sa taas. Karami paakyat. So yun, ang pasyalan ng mga probinsyano. Ah, siyempre sa bundok pa rin. Malayo ang mall dito. Nasa Alabang. Hindi, joke lang. Wala talagang mall dito, ah, malayo. So dito, yung ano nila.
May nagpo-propose doon, oh. Yun, tumayo.